Ano sabi mo? Pailan mo ba? <laughs> Si Boss Herb.
Go, sir! Sir!
<laughs> Yun guys.
Papi! Kasi nga dyan!
Oh.
Nakakaharap ka sa gumagawa, oh!
Oh, nakahara ka daw, papi.
Bawal mga malikabukan, nandiyan ka pa.
<laughs> Kagalit si Boss Herb.
Tigas na ulo mo. Tanda-tanda rin mo na, nandiyan ka pa.
<laughs> Ayan guys, papagawa tayo ng pinto ng Win Burger. Geng geng. Gagalit si Herb T V.
Ang bawal malikabukan yung mata mo, nandiyan ka pa rin.
Ito yung luma natin pinto.
Ulit eh.
Yun o, luma na talaga siya. Isa-isa lang ang gawa. Sa susunod, bubong naman. Bubong. Ngayon, pinto lang muna guys. Nood-nood lang kayo sa video ko. May may ko na malunggay para sa nagtatrabaho. Ang tagal. <laughs> Uy, yung petsa na dyan. <laughs> Nabibisi sa malunggay. <laughs> Yan, ito ulam natin ngayon dahil papagawa tayo ng pintuan. Iyon, maraming sabaw na tinola. Iyon, ah. Grabe naman itong magimay, galit na galit. <laughs> Uy, pawis na pawis ka na dyan ah. <laughs> Yun guys. Hintayin nyo, kakain na tayo. Let's G.
Yo, guys. Bigla kami nag-open. Bigla kami nag-open nung pagkagawa na itong pintuan, guys. Yun, ito pa yung titirahin natin, oh. Titirahin pa natin yan.
Di wow, sana all.
You know, biglang luto, biglang bukas. Pagkagawa ng pintuan. <laughs> Ito yung tinda, ano namin, oh. Pamangkin na, tindang-tinda na. Ano oras na? Pa wala raw siyang kikita, wala siyang kikitain yan. Yun. Pintura na lang. Pintura. Yan. Biglang bukas. Pagkagawa ng ano, burger, ng pintuan. Hey guys. Di ba? Laki ng pinagbago. Laki pinagbago ng pinto, ako na lang hindi. Joke.